Yung hidden wealth na hanggang ngayon hindi pa din natin nakukuha. At yon ay nakaw yon sa taong bayan. Hindi yata natatama na i-acknowledge lang yon. Kailangan ibalik yon sa atin.
I cannot give what I do not have. I do not have what you are. I do not have control. I do not have any knowledge of any of the things.
Can we appeal?
Once again, let me repeat, I cannot give what I do not have.
Ang sabi po kasi ni Senator Marcos, kung meron daw pong judgment ang court, susundin. Pero meron pong dalawang judgments, yung US Court saka yung Singapore Court, na inoorderan po silang ibalik na ninakaw na yaman. Hanggang ngayon po hindi pa din sinusunod.
Senator Marcos.
Siguro maliwanag na maliwanag na tayo talaga ay nasa gitna ng kampanya. Dahil, siguro naman, alam, abogado po si Congresswoman Robredo, siguro, alam ko naman, sigurado kung alam naman niya, hindi ang pamilya ko ang humahadlang sa pagbayad ng compensation sa human rights claimants. Ang humahadlang po dyan, ang kaso niyan, ay nasa gitna ng human rights claimants at saka ng gobyerno na pinangungunahan ng Liberal Party. Kaya ang Liberal Party ang humahadlang sa pagbayad ng human rights compensation.
In fact, yung ating pong gobyerno, gustong-gusto nang mabayaran yung ating human rights victims, pero marami, kakaunti pa lang nga po yung nako-cover ng judgment ng court. Ang dami pa po nilang natatagong yaman at nakikita po natin yan sa pagbuhay nila ngayon.
Napakasimple lamang po.
Hold on, candidates.
Kung talagang ninanais ninyo na mabayaran ng compensation, bawiin ng gobyerno ang inyong claim at agad-agad mababayaran ng human rights. Ang gobyerno ang humahadlang, ang Liberal Party ang humahadlang.